Good day mga boss. Share lang tayo ng konti tungkol dito sa bago nating receiver. Ito yung magiging receiver natin, magiging itsura sa 2025. Ito yung mga binago ko. Una dito sa ito, yung mga tornilyo, yung mga bolt. Dati sa taas yan eh. So nilagay ko na sa gilid. Isang ano nito para kahit na hindi mo na alisin yung scope, pwede mong matanggal yung barrel. So yun yung isang ano nito, kaya ganito. Oo. So itong taas, ganun pa rin. Oo, ito naka double railing. Oo, so Picatinny at saka dovetail pwede. Para kahit ano yung scope mount mo, pwede siya, plug and play na siya. Kung ganito, yung normal na dovetail, so dito, o pwede siya rito. Okay. Tapos yung kung Picatinny railing naman gamitin mo, pwede rin. So ito siya. Ganito. Ayan. So dalawa siya. O pwede kahit ang meron ka, o, hindi ka na mahirapan kung anong gusto mong gamitin. Tapos ito, yung dito, yung binago ko yung dito. Dati yung parang pa-oval yung butas niya. So ito, isip ko ganito na lang. So mas dinamihan ko yung bawas para mas lalong gumaan. So lightened siya. Yung finish pa rin natin, ganun, naka hard anodized. Hard anodized yung ginagawa natin kasi pag plain lang yung parang ganito. So sa una lang yan makintab. Pagtagal, kumukupas. So nag-ano siya, dumidilim din, nawawala na yung kintab niya. Nag-o-oxidize tawag doon. Okay, so ito, tsaka pagka ganitong plain lang tapos pinakintab, binaping, dali lang magasgas. Ayan, kahit kuko lang, ayan, maguguhitan mo siya, magagasgas siya kaagad. Pagka hard anodized ito, hindi na siya basta kukupas kahit maanuhan mo ng brake fluid, gasolina, o kahit anong thinner, o hindi mo yan maano. Kasi nakabaon na dyan yung ano, kulay niya. Hindi na siya basta magpe-fade.
O, yan yun. Tsaka mas matibay pag ganyan. Hindi siya basta-basta magagasgas-gasgas. Okay. So, ayan, hanggang loob. Kaya maganda yan pag naka-anodize kasi. So, yung sa loob, pag kahit mag-moisture yung sa loob, hindi siya magkakaroon ng mga umido. Yung mga particles na yung pinakakalawang ng alloy. O, yung minsan kasi yun yung bumabara rito sa ano ng valve dito. O umiipit dito. So, ayun, kaya nagkakaroon ng leak. So, kahit na meron ka pang moisture trap sa ano mo, sa pump mo or sa compressor mo, meron pa rin papasok dyan na moisture. Hindi yan maiiwasan. So, yun yung nagko-cause, nagiging dahilan para magkaroon ng ano, ng corrosion sa loob o yung pinakakalawang. O, ayan. So, dito sa baba, meron tayong ganun din sa dati, merong railings ito para sa bipod kung gusto mo magkabit ng bipod o kung anong accessory gusto mo ilagay dito sa ilalim. O, pwede. So, ayan. Dito pa rin, nandito pa rin yung gauge. So, meron ng purpose dyan kahit bakit nandyan. Kasi para paglagay ng logo rito or kung ano man dito, so malinis tignan. O, pwede ka dito maglagay. Tapos, mas pinalaki ko yung plenum nito. So, 50 cc siya mahigit. O, ayan, nakikita nyo gaano kalalim yan. So, 19 mm yung butas niyan. O, hanggang dulo yan, hanggang sagad dun. So, yan. Yung tinawag ko na double layer kasi yan, plenum yan. So, plenum pa rin yung dito. So, yan, kasi mahaba pa rin yan. So, butas yan hanggang dito. So, halos hanggang dito, abog umabot dito sa dulo na to. So, ito, so 18 mm naman. So, malalim yan. So, sobrang dami ng plenum na yan. Kaya hindi ka na mag-external plenum. Hindi ka na mabibitin. Oo. O, yan, yung dito. O, ito, standard naman yan. Yung dito sa, para sa regulator. O, yan lang, isa lang naman yung ano niyan. So, dyan yan. O. O, so, ito, yung sa <clears throat> valve, binago ko din. So, ito yung valve niya. So, meron na siyang housing. Ito yung easy open, knock open na valve na design. Hindi ko na papakita yung sa loob. Alam niyo na yung valve na ganito lang yan. Nandiyan sa loob niyan. Tapos yung spring. Meron na siyang housing kasi dati wala. Okay. So, para dito, kasi na-adjust mo to yung ano niya, yung tension ng spring kaysa dito sa dati na walang housing. Kaya ito, ma-adjust mo siya rito. Ito, ikutin mo lang to, itong tornilyo na to, para bumaba yung spring kung gusto mong tigasan o anuhan, timplahin yung spring dito, yung tension ng valve spring. Okay. So, yan siya.
<clears throat> Tapos yung ano natin, yung kopa, ganun pa rin, yung hindi tumatalsik. So yung kahit maaksidente mo siyang hindi maisara, hindi yan tatalsik yung ano natin, kopa. Okay. Nakabaon yan dyan. So tapos hindi siya matatanggal kasi nandito yung butas, hindi siya kasama ron sa ano. Okay. So ito, kopa yung ginamit ko kaysa dun sa o-ring, kaya napaliwanag ko dati. Ito mas malaki yung surface area nito, mas malapad ito. So mas marami siyang maisisil, mas marami siyang mako-cover na area dito para isil dito para walang backfire. Okay, kaysa dun sa o-ring. Kasi yung o-ring mas ano yung o-ring, mas kung makikita mo mas payat yung o-ring. So kung o-ring yung ilalagay dyan, halimbawa ganito lang or 2 mm or 3 mm yung nandyan, so kokonti lang yung ano niyan, yung mako-cover na area niyan. Kaya mas sealed ito pagka kopa yung nakakabit. Oh, tapos ayan, saka mas matibay. So kasi magsuswing yan, ganyan, kahit na mag ano ka ng ano yan, hindi ba yung basta-basta madadamage, di ka mukha sa o-ring na pwedeng mapunit. Okay? O maipit. O ito kahit maipit, mag ano, hindi yan basta basta madadamage kasi polyurethane yan, mas matibay yan kaysa rito. So ito, parang ano lang to na rubber. Okay. O yan, mas ano to, <clears throat> mas maganda ito. O, yan yung ano na natin. So ganun din yung dito. So isa lang yung bolt na humahawak dun sa ano natin, sa receiver, tsaka sa ano natin, trigger mechanism, trigger assembly. Okay, so pero mahaba yan na M5 na bolt. So naka-interlock din yan dito sa part na to, kaya hindi yan enough na yan para hawakan yan. So hindi naman yan matatanggal or basta maalis o bibitaw o kakalag. Yan yung ano niyan. So isa lang. O enough na yan. So yan ang ano natin. Yan yung ginawa natin na konting pagbabago sa receiver natin for 2025. Soon, kakaroon na rin tayo ng ano, logo dito, tsaka yung pangalan. In order ko pa yung ano, yung laser printer engraver. So yun na. So yun ang expect natin for 2025. Okay. Thank you guys. Okay.